Sa oras po ng emergency, lahat tayo ay may pakialam dahil lahat tayo ay maaring tumulong. Kaya mahalagang turuan ng mga bata kung paano mag-respond sa mga life-threatening situation tulad po ng cardiac arrest. Silipin natin ang mga naganap sa isinagawang C P R Awareness Campaign sa Nangka Elementary School sa Marikina City. Panoorin po natin ito.
Hindi lahat ng emergency ay nangyayari sa ospital. Ayon sa isang heart association, eighty percent ng cardiac arrest cases ay nangyayari sa bahay, kadalasang nasasaksihan ng miyembro ng pamilya. Ngunit sa kabila nito, less than ten percent lamang ng mga biktima ang nakakaligtas dahil karamihan sa mga nakasaksi ay hindi marunong mag-cardiopulmonary resuscitation o C P R. Pero hindi mo kailangan maging doktor para matutuhan ng C P R. Sa katunayan, may batas na nakalaan para ituro ang basic life support sa mga estudyante. Sa ilalim ng Republic Act Number one zero eight seven one o Samboy Lim Law, lahat ng estudyante sa basic education ay kailangang dumaan sa age-appropriate basic life support training. Ito ang isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng Philippine Heart Association o P H A na nagsasagawa ng nationwide C P R awareness campaign sa isang paaralan sa Marikina City.
Kami sa Philippine Heart Association, parang ginawa naming advokasya na eskwelahan ang ating tutukan, ang mga teachers, ang mga estudyante. Ito po, programa ng Philippine Heart Association, libre po ito. Hands-only C P R. All throughout the year, sa buong bansa, meron pong chapters ang, Pil- ang Philippine Heart Association.
May dalawang uri ng C P R, ang hands-only at conventional C P R. Ang hands-only C P R ay recommended sa mga bystander o taong walang formal training na maaaring makapagligtas ng taong nagkaroon ng sudden cardiac arrest. Mas madali itong matutuhan kaya mas maraming tao ang pwedeng tumulong agad. Samantala, ang conventional C P R ay usually ginagawa ng trained rescuers. Mas epektibo ang paraang ito para sa mga bata, infant at biktima ng near drowning o overdose. Kinakailangan ng mouth-to-mouth resuscitation para rito. Malaki ang tulong ng kaalaman at kasanayang ito sa pagliligtas ng buhay ng tao. Isa rin itong magandang pagkakataon sa mga estudyante na maging handa sa oras ng panganib.
Kahit kahit simpleng kabataan lang po kami is meron po kaming alam sa mga simpleng bagay, lalo na sa mga ganitong pangyayari.
Natutunan ko din po paano po gumamit ng machine na nakakatulong din po sa pagtulong po sa mga nagka-cardiac arrest po.
Hindi natin alam kung kailan mangyayari ang sakuna o panganib sa ating buhay. Pero may pagkakataon tayo para maging handa para rito.